Ay, baterya.
Naku.
Naku.
Mahihina na, sir.
Mahina na, sir. Tumawid. Anong nangyari? Anong nangyari?
Ay, bandar, namamatay siguro, madumi karburador.
Ah, sa taas oh. Sarado naman oh. Para masilip natin. Tulungan ka namin. Ano nangyari?
Ano siya, nangyayari na talaga siya kahit na nabiyahe ko ng Makati, araw-araw kasi ako ng Makati.
Hmm. Ay, baterya.
Hindi, nag, nag-ano lang siya, nagkulan lang siya, gawa ng, pag namamatay, siguro na, nadidrain yung ano niya, gawa na sa,
Yan nga, may problema na rin ang baterya mo.
Oo, baterya yun naman.
hindi, bago baterya yan, bago baterya niyan.
Bago?
Kunin mo yung tester mo.
Saka pa nagtutulak, sir?
San Cristobal. Yan yan, gina, ginagawa ko.
Malayo na, malayo na. Malayo na rito.
Malayo na. Sa may checkpoint banda.
Hmm.
Kasi hindi naman lalabas yung indicator niyan pag nawala.
Oo.
Hindi, ngay- ngayon na lang siya kasi pag anong nangyari, tulad no, pag pinapaandar ko, pinipilit ko siya. Hinayaan ko lang siya, ini-stay ko lang.
Oo.
Siguro nag-ano yung kuryente niya hanggang sa hindi talaga siya andar. Ngayon yan, siyempre naglubat na talaga siya kasi kakaano ko.
dose.
Sige.
Ganyan o, pag gaganyan siya, pinipilit ko lang siyang ano.
Saan?
Wala, bumabagsak.
Tingin ako, patingin. Patingin.
Hmm, bumabagsak.
Oo, baterya.
Baterya to, sir. Oh.
Sige, sige.
No, nawawala. Mamatay.
Power Ah, as asawa mo, kasama mo, sir?
Sab?
Oo.
Nasaan yung kasama mo?
Jeep mo na.
Pinasakay ko na lang jeep.
Ah, pinag-commute mo na.
Saan ba kayo uwi?
Diyan lang ako, sa, diyan na lang sa unahan. Sa...
Ah, hindi mo pa diretso sa shop.
Ha?
Hindi pa diretso.
Wala budget dito sir eh.
<laughs> Check natin yung mga fuse mo.
Ano yan?
Tinunaw nyo.
Sige, palitan na yung ano, yung... Naku.
Naku.
Ano na, sir eh?
Wala na eh.
Tupod na.
Ako.
Saka, ay, sir, ito yung gagamitin mo. Dapat may R. Resistor yung ibig sabihin nun. Pag magagaya, ito subukan natin itong tela.
Wala akong bayad sa inyo.
Ay, hindi kami nagpapabayad.
Wala problema yan, sir.
Walang bayad dyan, walang bayad.
Malapit lang naman ang amin, kahit lang ano lang.
Okay lang, walang bayad dyan.
Okay na? Ayun na. Yung battery talaga.
Kunin mo yung pan-jump natin, tingnan natin kung na. Ay.
Eh, ano lang, minor lang. Hindi na nagme-minor, sir. Hindi na nagme-minor.
Hindi, ano siya? Ah, hindi pa.
Napalinis mo na ba ang carburetor ng F I nito mula nun? Yun lang.
Baka bumabara na.
Yun nga, yun nga ang ano ko eh, baka karburador eh. Siguro, dumi na siguro.
Throttle body.
Oh. Kasi minsan hindi naman siya ganyan, okay siya, tapos talagang ano siya.
Hindi yan to. Hindi na nagme-minor eh.
Barado.
Oo, yun oh. Barado na, sir. Standard. Problema ba? Fuel pump.
Ay! Ay, meron.
Ha? Yan.
Meron, meron.
Mahina na, sir.
Mahina na, sir.
Yung filter mo, hindi pa na, malamang hindi pa napapalitan.
Di ba?
Ano? Filter, fuel pump, baka madamay.
Sir, ganito kasi yan. Para malaman mo na okay yung fuel pump mo. Dapat pag in-start natin, sisirit dito.
Hindi yan, start, start.
Wala oh, tigil oh.
Mahina o mahina.
Ayan sir oh. Dapat siya pag in-start natin, sirit agad.
Dapat yan, sisirit ka ng malakas.
Wala.
Ayun, mahina na.
Fuel pump, problema rin yan.
Ang gagawin niya, papalitan.
Papalitan yun.
Ah,
Papalitan niya sir.
gagano kaya yan?
Fuel, wag, yung ano, fuel pump. Ako, medyo.
Fuel pump medyo mahal sir. Siguro nasa libo.
Walang lumabas, walang lumalabas, mahina. Tawag yan, makikita mo yung mga butas, sir. Ayan. Sir, pag ito umandar, makakauwi ka, pero yun nga, yung fuel pump mo, sir.
Malapit na lang, ano, dyan na lang.
Oo nga, pero kumbaga parang
Pero
Siguro mga,
makakauwi ka.
at least sir, may idea ka na kung ano yung mag ano yung problema.
uh, at least may alam ko na kung anong
Ayan, nag-minor.
Minor.
Diba?
<laughs>
Yun nga, yung fuel filter, yung fuel pump mo, mahina na ang pasok ng ano.
fuel pump niya.
So, yung takbo nito, hindi na ganun kalakas. Tulad dati, di ba? Ibig sabihin nito, sir,
Parang pigil siya, pigil.
Ah, pigil na.
uh, pigil. Kasi yung pasok ng gasolina, hindi na ganun, hindi na okay. Wala na sa standard.
Hindi nakasupply niya.
So ngayon, eto, nag-minor ulit. Barado yung ano eh, barado.
Wala yung bara.
Sobrang barado na ng carbon. Palinis mo, sir.
Ha?
Palinis mo.
Wala kasi, ang, ang tulog, at sa totoo lang, ang tulog ko talaga dito sa trabaho.
Ah, wala na. Wala nang tulog.
Pinakamahaba na sa akin, sir, anim na oras, limang oras.
Habang pwedeng pagbili ng sir na ano, na pwedeng mag mag maayos mo.
Tawag ko na yung asawa ko, sir.
Bigyan mo ng oras, sir, kasi ikaw rin makakabala.
Kaya ako na maglagay ng mga tornilyo. Hindi, malapit na nga
Hindi.
Di sir, pasok na natin.
sa akin.
Okay na.
Ay, putik.
<laughs> Wala. Wala na talaga. Yun.
Wala oh, hindi pumapasok kasi gas eh.
Hindi.
Fuel pump, sir.
Ganun na lang sir, gagawin na lang natin. Kung mapapaandar mo rito, susundan ka na lang namin.
Ah, di, diyan na lang amin siguro mga para dito para
Para pag tumigil ka, tulak ka na lang. Para hindi ka na maglakad.
Hindi, itutulak ko.
Nagminor na siya eh. Pero yun nga, naubos yung supply niyang gas.
Tulak ka na lang namin. Ayun, no, umaan naman siya eh. Kaya lang pumipigil.
Yan oh. Mahina na kasi yung lumalabas sa fuel pump, boss, na gasolina. Kaya ayaw niya magtuloy, nauubusan siya. Pero ayan oh.
Fuel pump lang talaga.
Fuel pump.
Tara, aninin natin si sir para ano. <laughs> Antabayanan na natin.
Saan sa dulo ka pa, sir? Saka lang, sir?
Ano sir?
Wala talaga. Hindi na talaga siya. Ha?
Namamatay talaga?
Hindi na talaga siya naghahanap ng gasolina.
Yun na lang sir, yun na yung pa paayos mo na yun.
Ayun nga eh. Gumagana yung motor eh.
Okay na yan, at least nakauwi ka na.
Wala talaga. Di, di, dito na yung kahapon, naghahanap siya ng gasolina.
Oo.
Ngayon, hindi na, hindi na.
Mahina na yung supply eh. Mahina na yung supply. Ingat ah.
Thank you, thank you. Salamat, salamat.
Okay na kayo.
Pa ano na lang yung motor mo ano. Sigurado yan, yan.
Sir, ingat, ingat.
Boss, thank you.